Hello mga idol, mga kalingap, welcome back to my channel. So sa mga nagtatanong sa akin na mga baguhan na nag-aaral magawa ng lapida, na kung paano daw ang pag-layout o tamang pag-layout, kasi doon sila nahihirapan na pag-layout. Kahit ako naman, nung bago pa lang ako nag-uumpisa, talagang mahirap mag-layout. So yan na ang ituturo ko sa inyo sa mga baguhan. Pero doon sa mga marunong na gumawa ng lapida, exit na kayo. Para lang ito sa mga baguhan na gustong matuto. So para sa inyo ang video nito. Kaya let's go! So yan, ito mga idol yung ating gagawin, 40 by 50 granite na isang pangalan mga idol, tapos meron siyang picture. So ito ang ating ili-layout ngayon, yung tamang proseso ng pag-layout mga idol. Kasi pag ili-layout mo ng basta-basta lang yan at may picture, so hindi magiging maganda ang kalalabasan. Wala siya sa forma o sa proportion ng layout. Kaya yan ang ituturo ko sa inyo mga idol, para sa mga gustong matuto. So ang una natin gagawin mga idol is bibilangin natin itong pangalan, itong ilang yung name na i-layout natin. So bibilangin natin ito 1, 2, 3, 4. So apat lang siya na linya mga idol. Kaya yan ang iguguhit natin dito sa granite. Tapos meron siyang picture. Kaya let's go. Una natin gagawin mga idol is lalagyan muna natin siya ng border. So ganito ang paggawa ng border mga idol. Ayan, para hindi na kayo gumamit ng roller yan. Yun na lang. Ituon lang nyo yung daliri nyo dito sa kanto para pumantay siya mga idol. Ganyan lang. Ayan. Kung allowance naman, depende na kayo mag-adjust kung gaano kalaki yung lawak ng border na gagawin nyo. Ayan. Tapos sa pabilog naman, itong daliri nyo, itututok dito sa kanto na to para sa pag-ikot. Ayan. Para pantay mga idol. Then may picture yung ating gagawin, kaya susukatan muna natin yung picture kung saan natin siya ilalagay. So ilalagay ko ito sa gitna, kaya susukatan natin. Ayan. Ginamitan ko ng metro para pantay siya.
Ayan, naguhitan natin mga idol. So ang sumunod naman is gagawa tayo ng guhit sa tabi. Ayan, lagyan natin ng allowance. Ayan. Ayan. Yung design nito, dito natin ilalagay sa tabi mga idol. Dito. So balikan natin itong lista. Bali, apat na linya yung nandito nakalagay mga idol. So yan ang ating susunod ilalagay dito. Yan natin gagawin, apat na linya. So magagawa tayo dito ng apat na linya mga idol. So i-balance lang natin yung allowance nito at saka yung allowance dito mga idol. Para pantay siya, para maganda siyang tingnan. So ayan. Ganito ang gawin nyo mga idol para hindi kayo mahirapan mag-layout sa mga baguhan. Katulad nga sinabi ko na bibilangin nyo to tapos maguguhit kayo dito ng apat. Siyempre pag malaki, pag yung name, malaki ang ano niyan, malaki ang allowance niyan. So para pag ginuhitan natin to, dire-diretso na para hindi na tayo magkamali. Kasi pag wala siyang guhit na ganyan, ito kumbaga ito yung guide. Ito yung guide. So ayan mga idol, ginuhitan natin. Kumbaga ito yung guide natin para dun sa pagguguhit natin ng layout. Para hindi na tayo magkamali. Kasi pag wala siyang guhit na ganyan, at kung ilang istansa yung ating ilalagay, eh magkakamali tayo. Hindi magkakaroon ng magandang balance yung ating layout. So katulad to, may picture, dapat ito ay proportional lagay mga idol. Kaya ito ang ginawa natin, nilagyan natin ng guhit muna para sa pagle-layout natin. In case na magkamali tayo sa guhit, pwede naman tayo mag-adjust kasi nga may ano tayo, may guide na tayo. So hindi na tayo magkakamali. Ayan. Ang ginawa ko lang, nagguhit lang muna ako dito ng isang tuwid para sa pagguhit natin ito, para sa guide ng ating layout. So yun. Ngayon guguhitan ko na to mga idol.
So mas magandang gamitin ninyo para sa mga baguhan, hindi kayo mahirapan na magguhit ng ganito. Gamitin nyo is yung T-square mga idol kasi maganda yun ay merong guide. So hindi lang ako makabili pa dahil nga marami pa akong ginagawa. So ito na muna ang ginamit. So ayan mga idol, nakita nyo? Ayan mga idol, oh. Balance na balance yung kanyang layout. So ayan, okay lang na medyo malaki dito ang allowance kasi may picture naman yan mga idol. Para in case na malaki yung picture na ilalagay natin, hindi tayo magkakamali kasi may allowance tayo dito katulad nito. Ayan. So yung design nito mga idol is dito na nakalagay sa tabi, kaya dito natin lalagyan.
So ayan mga idol, yan yung forma ng ating layout. So makikita ninyo yung allowance niya dito sa baba at saka dito sa taas is pareho. So dito naman okay lang na malawak yan kasi nga may picture mga idol. So ito yung name niya, dito yung born, tapos dito yung family remembrance. So ayan, nakita nyo diba? Ganun lang kadali ang mag-layout mga idol. Pag marami na pangalan, ganun din ang gagawin ninyo. Bibilangin ninyo yung isusulat ninyo dito sa lapida para ma-estimate ninyo kung ilan yung guhit na ilalagay ninyo dito. So katulad nga ng ginawa ko kanina, magawa muna kayo ng guhit-guhit na ganyan para sa actual na guhit, hindi na siya mamali kasi madali na natin siyang i-adjust kung malaki o maliit yung allowance niya. So ganun lang mga idol. So ito naman yung ipapakita ko sa inyo, yung pag-layout o pagsulat. So depende na sa inyo yan kung anong gagawin yung style ng pagsulat mga idol. Sa akin kasi, ako sanay na kasi kaya ganyan na lang ang gagawin natin. Hindi na natin lalagyan ng ano yan, mga guhit-guhit yan mga idol. Ayan. Family remembrance. So ganyan na lang ilalagay natin mga idol. So although pwede rin naman kabit-kabit, pero ito na lang kasi ganito yung nakita ng sample nung nagpagawa eh. Ayan mga idol, di ba? O, ganun lang kasimple. So sa born and died naman, ayan, ganyan lang din. So dapat yung allowance nito dito sa kabilang tabi at saka dito dapat pareho siya mga idol. So nakalagay dito is born January 3, 1960. So yan ang ating ilalagay dito. January 3, 1960. Ayan. Tapos ay March 12, 2023. So March 12.
So ayan mga idol. So ito ang pangalan to ay Angel B. Senior. So ayan ang ating gagawin. So madali lang to mga idol. Bahala na kayo mag-style ng lettering mga idol. Kung saan kayo maalwan, yun ang gawin ninyo sa pag-lettering. Ito kasi hindi naman siya nasusunod pag inukitan mo mga idol kasi ito ay guide lang natin. Kumbaga para hindi tayo mawala sa mga space ng bawat letra. Ayan mga idol, di ba? So bahala na kayo magpaganda ng lettering mga idol kung ipipinas nyo na maganda yung mga lettering para mas magandang tingnan. Pero ito naman ay layout lang mga idol. Kumbaga ito ay guide ko lang para hindi tayo mawala sa spacing ng balance. Ayan, di ba mga idol? Oh. So ganun lang gawin nyo mga idol. Napakadali lang nito pag natutunan nyo na. So yun mga idol, ganun lang ang gawin nyo sa ginawa nating video para hindi kayo magkamali, hindi kayo mahirapan ng pag-layout. So yun, salamat mga idol.